Mga nakshi. So, ngayon lang ako nakapag-vlog mga nakshi kasi busy ako. Kaya, buti naisip ko tong vlog na to, mga nakshis. Magbigay ng mga gifts sa mga bata. Example, ano, ibigay ko yung gift kay Chief, tas isabi ko sa kanya, Chief, ibigay mo yung gift ko sa iyo sa anak mo. Kasi Pasko na ngayon eh. So, yun na. Let's go! Start na natin! Ang init. Ang init. So, may nagtulong kasi ngayon sa akin. Cousin ko siya. This is my cousin. Mahiyain siya, maganda siya. Mahiyain siya. Mahiyain siya, guys. Kamay niya lang ipapakita niya. Ano ba yung eh above nyo? Tara na. Tara na at simulan na natin magbaba. Tara na! Tara na. Agay ko. Agay ko, cousin. Cousin. Ang name niya pala is si, ano, si, di ko daw isabi. Kasi mahiyain siya eh. Mahiyain siya eh. Tara na.
Doon tayo sa Gibo mamaya.
Sa Jibo daw tayo. Doon na lang tayo sa gate.
Kasi ma-slide tayo.
Slide pa tayo doon. Siyang magtulong sa akin ang cousin ko. So, tara na! Ayun na si Chief, oh. Ay, magbigay. Sa pharmacy na lang. Sa pharmacy. Doon, good sa pharmacy. Takbo na tayo, guys. <laughs> Ay. Wait lang. Wait lang, dali kay.
Hi!
Ano yan?
Gift ko sa'yo.
Wait.
Sa'yo yan.
Sure ba?
Oo. Bigay mo sa anak mo.
Ay, pala. Thank you.
Thank you! Merry Christmas! <laughs> Nabigay na natin, guys! Nabigay na natin. Oh my gosh. Tara na, guys. Nabigay na natin siya. Nabigyan na natin. Tara na! Takbo! At dito na nga mag-e-end ang vlog. Bye, mga nakshis! Bye-bye! <laughs>